one hundred k bayad, pahiya kayo, ah bakit hinuhulog ninyo si Alfred?
Sinasabi niyo eh, may pagkakataon na maging okay kami ni ano, oh, hindi. Dahil doon sinabi ko Madarahog.
Ah, <laughs> hindi, joke lang naman yun. Alam ko naman yung principle.
Oo. Hindi, ang sinabi ko nga kay Madarahog para malinaw sa'yo, may recording ako noon.
Pero, ah, pero, pero ito, ah, putulin natin, Beshi, kasi nakakahiya na sa oras.
Okay.
Nakakahiya kay Alfred. So, ayun lang, Alfred.
Hindi, okay lang, okay lang, okay lang.
Ah, maraming salamat at ikaw na mismo nagklaro na wala talagang, mismo ikaw, alam mo sa sarili mo na walang kinalaman si Ate Bituin sa mga sinasabi ni BruHa.
Ma mahaba oras ko. Ah. Yeah. Yes.
Aban. Okay, okay, okay na tayo.
Okay, pero ganito lang, Norberto.
Thank you, thank you so much, Boss Alfred. Thank you so much.
Teka, la- last. Norberto, since ah, alam ko naman kung i-content nyo ito, no?
Okay, go.
Siyempre, ika-cut nyo naman, i-splice. So, siyempre, isasabihin nyo naman yung sinabi ko. Sabihin, i- isama nyo na rin na wala ring tinanggap si BruHa. To be fair with her, eh, just just to be in, in the spirit of fairness, no? Na wala siyang tinanggap na one hundred K galing sa akin. No, I allowed you to uh, to our conversation here.
Ay, bahala kayo dyan.
But to be fair to everyone,
Away nyo na yan.
Okay, okay, Alfred. Ayan, nawala si Alfred.
Hinulog nyo. Nawala o hinulog? <laughs> Huwag kasi ihulog.
Bahala kayo dyan. Wala na, wala na ako dyan.
Marami na kayo eh. Ba't nyo inuhulog, Bi?
so yun na lang, ah, kasi, ah, yung, di ba, kung ipopost nyo man yung ating conversation, ayun lang naman ang pakiusap ko para maging fair, para malinaw din yung issue ng one hundred K.
Okay, okay, okay. Noted. Eh, Alfred, hindi ko na kailangang i-content to, hindi ko na ilabas to.
O, bayaran, bayaran ako.
Okay na ako dito.
O,
Okay na kami dito.
Okay, okay. Thank you, thank you, thank you.
pahiya ka ngayon, Norberto, Madarahog, Bagol.
Oh, okay na kami dito. Ah.
Okay, sige.
Basta away nyo yan. Wala akong pakialam.
Thank you, Victor, ha. Thank you, Victor.
Cause, ako,
Oo naman.
Thank you, thank you.
kiklear ko lang. Wala akong
Thank you, thank you,
Nagpapaniwala
kakampihan sa inyo dalawa ni
Norberto.
kayo agad sa mga
Madarahug, ha?
Thank you, bye-bye.
eme ni Bituin?
Okay, thank you, guys. Thank you, thank you.
Nagpapaniwala kayo agad sa eme ni Bituin?
Ang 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 aim ano, sorry ha.
<laughs>
Ang aim lang talaga natin dito, yung maklear lang naman talaga na wala ring involvement talaga si Tita B.
Oo na, Team Bakulaw. Oo na.
Oh,
Pero ako, wala akong kakampihan sa kanilang dalawa.
Ang punto dito, si Alfred may ibang pananaw kay Bituin.
Tangina nyo, mag-away kayo dyan. Ni Madarahug, pati Alfred, dead ma ako sa inyo. Away ng mga pangit yan.
Ako naman iba. Di nyo makontrol si Alfred as much as hindi din ako makontrol nino man
So, hindi ako makikisali sa inyo.
noted, Papi Team, noted.
na si Bituin ay may kapasidad magmanipula. Ngayon, if totoo talaga ang pinagsasasabi ninyo, oo.
Ang importante, malinaw na. Yun. Yun ang importante dito na may clarify natin na yung pinagkakalat ni BruHa na may kinalaman si Ate B is kahit si Alfred mismo nagsabi,
Malinaw, walang malinaw. Si Alfred, pananaw niya yon, opinion niya yon, Norberto. Ang punto dito, dapat mag-execute si Madarahog ng written document at I- i-address kay Bituin or kung hindi man yan magawa, I will still move to hold on this.
hindi napasok sa isip niya yun. Wala, Talaga, as in wala. Kasi alam niya kung bakit na-dismiss. Kung may dismissal man, alam niya kung ano yung mga nangyari. So wala yun.
<laughs> Wala, automatic kayo?
Walang kinalaman si Ate Vic. Klaro na lahat.
Hindi nyo ma-call out. This is the, the dose of medicine na kayo ang may gawa. Nakikipagkulod kayo sa isang demonyo dahil demonyo din kayo.
Ang importante
Ikaw, di ba, bagol? Nakikipag-usap ka sa demonyo kasi demonyo din kayo. This is the dose of your own medicine.
Oo, yun lang naman talaga ang ano natin, yung clarification eh.
Di ba, iyak-iyak kayo ngayon? Dahil ginanon si Bituin ni Mandalulu, now you know.
O, Beshi!
<laughs> Nakakatawa ang grupo nyo.
lang naman importante sa mga tama, di ba?
Kung sino-sino na lang gagamitin against me.
Thank you, Kuya Victor.
Anyway, bye. <laughs>